Sa paghahanap ng pink salmon steak sa Pilipinas, maraming bagay ang dapat isaalang-alang. Ang pagbili ng pink salmon steak ay hindi lamang simpleng pagbili ng karne sa palengke. Ito ay isang proseso na nangangailangan ng kaalaman at pag-unawa sa iba't ibang mga bagay tulad ng kalidad ng isda, presyo, at kung paano ito ihahanda. Sa artikulong ito, tatalakayin natin ang mga aspeto ng pagbili ng pink salmon steak sa Pilipinas. Una sa lahat, mahalaga ang kaalaman sa kalidad ng pink salmon steak. Ang pink salmon ay isang uri ng salmon na kilala sa kanyang pink na kulay at malambot na karne. Sa pagpili ng pink salmon steak, mahalaga na tiyakin na ito ay sariwa at malinis. Maaaring masuri ang kalidad nito sa pamamagitan ng kulay nito, amoy, at kanyang texture. Ang magandang kalidad na pink salmon steak ay dapat mayroong vibrant na kulay, hindi mabaho at hindi malambot. Pangalawa, dapat isaalang-alang ang presyo ng pink salmon steak. Ang presyo nito ay maaaring magbago depende sa season at supply ng isda. Mahalaga na magkaroon ng kaalaman sa kasalukuyang presyo ng pink salmon steak upang makakuha ng pinakamahusay na halaga para sa iyong pera. Minsan maaaring makatipid sa pagbili ng pink salmon steak kapag ito ay nasa season at maraming supply. Gayunpaman, kapag ito ay hindi masyadong available, maaaring umakyat ang presyo nito. Pangatlo, kailangan pagtuunan ng pansin ang kung paano ihahanda ang pink salmon steak. Maraming paraan ng pagluluto ng pink salmon steak, kabilang ang pag-grill, pag-steam o pagpapalapot. Mahalaga na tandaan na huwag sobrahan ang pagluluto nito upang hindi ito maging tuyo at matigas. Ang pink salmon steak ay masarap kapag malambot pa rin ang kanyang texture at mayroong tamang lasa mula sa mga seasonings at spices na ginamit. Sa Pilipinas, maaaring mahirap humanap ng pink salmon steak sa mga karaniwang palengke. Kadalasan, ito ay makikita lamang sa mga eksklusibong mga palengke o grocery store na nakatuon sa imported na mga produkto. Gayunpaman, sa mga urbanong lugar tulad ng Metro Manila, maaari kang makahanap ng pink salmon steak sa mga high-end na grocery store o mga specialty seafood shop. Sa pagbili ng pink salmon steak sa Pilipinas, mahalaga ang pagiging mapanuri at maingat. Tiwala sa iyong panlasa at mag-aral tungkol sa iba't ibang aspeto ng pink salmon steak upang matiyak na makukuha mo ang pinakamahusay na kalidad at halaga para sa iyong pera. Sa tamang pag-aalaga at paghahanda, tiyak na mae-enjoy mo ang masarap at malusog na pagkain mula sa pink salmon steak.